Sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano yung mga kailangan nating malaman bago tayo magpalit ng handle grip natin sa ating motor at kung paano mag-D I Y ng pagpapalit nito. So lahat ng yan pagkatapos ng intro.
So sa video ito itatry natin. So ngayon pag-uusapan natin yung
So nung nangyari po, nagko-cause po ng crack.
Inano nyo po yan, is bubuka.
Isa yung handle grip sa pinaka-importanteng ma-maintain natin sa ating motor dahil ito yung hinahawakan natin sa halos buong panahon ng ating pagbabiyahe. So di maiwasan na minsan naluluma ito dahil sa katagalan ng panahon, tapos depende pa sa material nito. So ito tulad nito, rubber siya. Ayan, uh, nawawala na yung magandang grip niya. So sa matalinong pagpili ng handle grip natin, kailangan isaalang-alang kung gaano ito kakapit sa ating kamay. So hindi porke maganda yung style ng grip, maganda yung kulay nito, is maganda na itong gamitin sa ating pagmamaneho. Kaya naman sa pagpili ng handle grip, hindi lang basta forma, dapat maganda rin yung quality at maganda ito sa kamay natin. So mas okay no kapag bumili kayo, hawak-hawakan nyo, tignan nyo kung maganda siyang ikutin, maganda siyang hawakan. So ayun. Pero yung akin guys is pinili ko yung stock pa rin kasi ito yung sinet ng manufacturer na pinakamaganda para sa ating motor. At saka also nararamdaman ko rin naman na maganda siya para sa aking kamay at ito na rin yung nakasanayan ko. So yun, nasa sa inyo ay kung anong material yan, basta ang pinaka-importante is maganda siya para sa inyong kamay. So actually pangalawang beses ko nang magpapalit ng handle grip, yung una dun kay George, yung black na click natin. Dito naman sa pangalawa kasi luma na kung makikita nyo. At saka nagustuhan ko sa stock guys is hindi siya masakit sa kamay. Kahit na matagal ka nang nagda-drive, hindi siya, hindi siya masakit sa kamay kasi yung may ibang mga handle grip na sumasakit sa kamay katagalan. Sa una okay, pero sa katagalan hindi. Pero ayun, kung gusto niyang subok na, ito guys, rubber, fully rubber, hindi siya masakit sa kamay natin. So dito na tayo sa pagpapalit ng handle grip. So simple lang naman yung konsepto natin dito, tatanggalin natin yung luma, papalitan natin ito. So minsan yung iba may binibili na tinatanggal pati itong end bar na bakal. So kasama na siya sa handle grip. So dito ituturo ko paano tatanggalin. Ito. Itong part na to guys yung medyo mahirap dahil dun ito sa may silinyador, kailangan natin ikabit pati itong puti. So ayan, kung makikita nyo may butas. Pero may choice tayo na handle grip lang yung papalitan. Pwede nyo tanggalin yung handle grip, tapos yung handle grip lang yung papalitan natin doon. So tayo, dahil gusto natin pati yung part na to na kung saan umiikot or pumipiga ay papalitan na rin natin para ayun, bago lahat. So sayang naman to kung itatapon natin. So unahin muna natin dito. So yung kanan at kaliwa pareho silang may end bar, no? So tatanggalin lang natin muna to para matanggal natin yung handle grip. Gagamit tayo ng Phillips.
So yun, pwede na natin matanggal to. Actually, yung dito sa kaliwa, sobrang gaan lang niya tanggalin. Pwede, pwede, pwede nyo sirain or kung gusto nyo makuha ng buo, ikot-ikutin lang natin. So kung sa stock yan, may dikit pa yan kasi dinikit siya ng manufacturer. May parang double-sided tape sa loob. So ayun, super simple lang. Kung makikita nyo, may mga pandikit pa siya. Pag natanggal na natin, so may option tayo na pwede natin siyang linisin. Pero ako, kung makikita nyo, may mga dikit-dikit pa siya na parang rugby, rugby yung material na to. Di ko na yan tatanggalin kasi guys, uh, dapat nyo malaman na kapag nilagay nyo to, dapat hindi yan umiikot-ikot. So kailangan may mga dikit yan dito, may pandikit. Kasi yung kung bibili tayo sa online or sa shop, wala silang dikit dito, so fully rubber yan. So minsan kapag nilinis natin to ng buo, tapos nilagyan pa natin ng grasa, ang mangyari, umiikot-ikot siya. Nakakairita kasi yung ganun, tapos pwede pa siyang mag-cause ng disgrasya. So bago natin ikabit itong handle grip natin, lalagyan muna natin siya ng double-sided tape para nakafix na siya at hindi siya umiikot-ikot pa. So ayan, nalagyan na natin double-sided tape. Ilalagay na natin tong handle grip. So take note lang ha, tingnan nyo yung orientation nyo, kung paano siya nakalagay, baka baligtad. So dito palatandaan kapag stock, ito siya, yung malaking part, nakadikit siya dito. So yun, sa pag ano, ikot-ikutin lang natin. Ayan. Medyo mahirap lang talaga siya guys, lalo na kung nilagyan natin ng dikit. Pero kung lalagyan nyo ng grasa, magaan siya, super gaan ikabit. Pero ang cons nun is umiikot siya. So pangit na yun. Umiikot-ikot siya. So ayan, nasagad na natin. Tapos guys, paalala lang, tignan nyo rin yung orientation nito. Baka gusto nyo itong part na naka-curve na nasa taas. So ayun, uh, sa design na rin kung gusto nyo parehas sila ng sa kabila. So yun, mas maganda na alam nyo rin yung orientation, lalo na kung yung may design yung bibili nyo, may bakal, di ba? So ayun, titignan nyo yung pagkaikot kung tama. Mas maganda parehas siya nung sa kabila. So yan, pag okay na, balik lang natin tong end bar natin. So hindi yung sobrang luwag, hindi yung sobrang sikip, sakto lang. Para in case man, matatanggal natin agad-agad. So ayan. So ito kasing bago, uh, maganda yung grip nito kasi maganda pa yung surface niya. Medyo glossy pa, makintab, makapit sa kamay. Itong luma, Makikita nyo, parang yung texture niya parang maalikabok. Ang pangit niya sa ano, ang nakakairita siya pag hinahawakan sa kamay. So yun din yung rason ko kung bakit nagpalit ako ng bago. So yan, ganda na niya. Punta na tayo dun sa kabila natin. So punta naman tayo dito sa kabila. Ito yung right handle grip natin kung saan uh, pinipihit natin to. Ito yung silinyador. So nandito nakalagay yung gas cable. Kaya naman meron siya sa loob na white part, which is ito. Kung ang gagawin nyo is yung rubber lang yung papalitan nyo, basically, uh, ganun lang din. Ito, tatanggalin nyo siya dito sa white part. Ito, tatanggalin nyo siya dito sa white part niya. So, goma lang yung papalitan nyo. Ang gagawin nyo nun, kakater nyo na lang para mabilis. Huwag nyo huhugutin kasi masisira, baka masira yung gas cable. Pero kung papalitan nyo siya ng buo guys, gusto nyo palitan ng buo, medyo mahihirapan lang tayo sa gagawin natin dahil gagawin natin, uh, syempre, kailangan baklasin to. So, para mabaklas to, magaan lang sana kasi ito lang yung tornilyo tatanggalin natin at saka meron isa sa baba. So yung access nito mahirap kasi nakaharang itong brake master natin. Tapos itong brake master naman natin para matanggal is kailangan tanggalin itong head natin kasi ito yung ano niyan, tornilyo nasa loob. So ayun, kung gusto nyo talagang palitan ng buo, medyo mahirap lang, konting pasensya lang yung kailangan para gawin ito. So sa scenario number one, kung gusto nyo lang palitan yung rubber, ganito yung gagawin natin. So iluluwa lang natin yung part dito sa unahan para malabas siya sa kulay white. Tapos sisirain natin siya o ikakat gamit yung cutter. So ingat lang tayo kasi baka pati yung white part is masira din. So dapat yung makat lang yung rubber. Dahil kung sakali man is gagamitin pa natin yung kulay puti. So scenario number two, kung nakita nyong sira na yung white plastic nyo na part, is kailangan na natin talagang palitan yan. So kapag nasipat nyo na okay pa, kahit rubber lang muna ipalit nyo. Pero ayun, kung may sira na itong puti, palitan nyo na rin, pati ito. So tatanggalin na rin natin to. So ayun nga, kagaya ng sinabi ko, kakailanganin natin tanggalin yung head natin para matanggal itong pinaka-cover na to. So yun, pinakauna natin tatanggalin itong nasa harap. Kasi uh, ito yung access natin para matanggal rin ito. So super dami, no? So yan, konting pasensya lang yung gagawin natin. So ito, gagamit tayo ng flower wrench para dito, para matanggal natin itong nasa harap natin. So ayan, meron siyang dalawang tornilyo dito, saka yung kabila. So tatanggalin lang muna natin yan.
At pagkatapos nun, tatanggalin lang natin itong isa, dalawa, tatlo, apat na tornilyo na yan. So next step naman, ito huhugutin natin. So para mahugot natin yan, gagamit lang ako ng flat screw, tapos papasok siya dito sa papel. Tapos nun, uh, kuha lang tayo ng ano dito, butas. Sipatin natin kung saan maluwag. Tapos ayun, pag napasok na natin, ipaagos lang natin or i-slide lang natin pababa. Ayan, kung nakita nyo, yung lock niya natanggal. So ganun din sa kabila. Next step, ito medyo mahirap to. May huhugutin tayong lock dito, dito sa ilalim. So mamaya ipapakita ko sa, siya sa inyo. Hindi natin siya nakikita ngayon dahil nakatago. Pero ayan, tuturo ko pag na-open na natin. So dito gumamit lang ako ng screw driver. Tapos may tutulak ako pataas para matanggal yung lock. So yan, tulak lang natin para maghiwalay itong itim tsaka yung pula. Then ito yung tinutukoy ko guys, ito siya. Tapos ito yung butas. So yan, ayun yung butas. So nakapasok yan dyan. Ang ginawa ko, pinasok ko dito yung flat screw natin. Tapos inangat ko siya dyan para ito lumabas, lumuwa. So yun, ganun din dito sa kabila. Ayan, dito sa kabila, dito, dito nyo siya susuksukin. Ayun, dito nyo siya matatanggal. After nun, angat lang natin tong dalawa. So yan, nakaangat na. Tapos, may tatanggalin tayong tornilyo dito, kabilaan. So yun, meron isa dito. Ayan, tapos meron isa dito. Medyo nakatago lang sila guys, pero ayan, matatanggal natin sila. Masisipat natin dito. So after nun, matatanggal na natin itong pinakaharap na to. So ayan, sipatin lang natin kung saan siya luluwa or lalabas. Ayan, ito, natanggal na natin yung ulo. Sobrang hirap lang talaga niya sipatin dahil meron siyang mga hook dito. Pero ayun, pag pinadaan nyo sa tamang labasan, lalabas rin ito. Ayan, so konti na lang magkaka-access na tayo dun sa brake master at matatanggal na natin ang buo. Pero bago yun, tatanggalin pa natin ito. So lahat yan. So para matanggal to, tatanggalin natin ito, tsaka ito, dalawa, tsaka meron nakatago dun. Ayun, pag natanggal natin yon, mahuhugot na natin to. Tapos may luluwa na natin, may usog na.
So yun, pinakamahirap yung nandun sa ilalim, kinailangan ko pang gumamit ng maliit na Phillips natin. So yun, after nun, mauusog na natin to at magkaka-access na tayo dito sa mga tornilyo ng brake master. Gagamit lang tayo ng eight millimeter para dito sa dalawang tornilyo. Ilapag natin dito, lagyan natin basahan para hindi magasgas kasi di natin mahugot yan. Ito, matatanggal na natin. Yan. Itabi lang natin. So lahat ng yun ginawa natin para lang ma-access. Ito guys. So ayan o, sobrang hirap accessin yan. Ito at saka yung isa, ito siya. So tatanggalin lang natin yung dalawang yan. So gamit lang tayo ng Phillips screw para dito. Tapos yung isa nandito sa ilalim, no. So ito yung mga tinatawag na sadyaing mga tornilyo kasi halos tatanggalin mo pa lahat para lang ma-access mo siya. So ayan, no, ah, natanggal na natin yung dalawang tornilyo, ma-open na natin to. So ayan, super sandamakmak yung tinanggal natin bago natanggal, di ba? Pero ayan, na-access na natin. So yung gagawin natin, dahil dalawa yung ano nito, dalawa yung pin niya or dalawa yung gas cable na tinatawag. So ayan, dapat kaparehas na kaparehas yung bibili natin. So ayan, ito kaparehas niya lang din. Parehas sila kasi genuine parts to. Kung ano yung tinanggal natin dito, ganun din natin siya ikakabit dito. Ayan, sa mga hindi nakakaalam, no, dalawa yung parang cable dito ni Click. Meron papunta doon, meron papunta sa likod. So kabilaan siya. So para tanggalin, gagawin natin, sisirain na lang natin itong luma guys kasi mahirap siya tanggalin. So yun, sisirain na lang natin dahil di na rin naman natin gagamitin. So yan, kung makikita nyo, makunat na siya, no? Ang bilis na lang pakliin. So palitin na talaga yung akin. Tsaka kung makikita nyo naman, warak na yun dito. So yun, pag nasira nyo na, mahuhugot nyo na tong parang bola niya. Ito, ayan, tapos ito, tong kabila. So ayan, bago natin ikabit yung bago natin, which is ito, linisin lang natin to. Ayan o, kung makikita nyo, super kalawang. Tapos lalagyan natin ng uh, bagong langis para matanggal yung mga kalawang. Tapos lagyan natin ng grasa syempre para madulas kapag umiikot yung silinyador natin. So dami-damihan natin. Tapos sa paglalagay dito, may hacks akong ituturo sa inyo. Diba dalawang cable to. So mahihirapan kayo pagsabayin. Unahin nyo tong isa. So ganyan yan, diba? So pasok muna natin pala. Sorry.
So ayan, pasok natin siya. Ayan, kapag naipasok na natin siya, makikita nyo, ayan, nakapasok na. Yung kabila naman. So yung diskarte natin dito guys, kasi sobrang hirap talaga ipasok nito, binawasan natin ng konti yung dito. Ayan. Pero wala naman siyang magiging problema sa katagalan kasi pag naipasok na natin dito, itong parang bola niya, yung lock, is goods na siya, hindi na siya matatanggal. Kung makikita nyo, may butas pa siya dun sa kabila. So wala nang way para matanggal siya. So ang ginawa lang natin, gumawa lang tayo ng way para maipasok siya dito. Ayun, kung makikita nyo, nailagay na natin siya. So nakalock na yan, di na yan matatanggal. So ayun, after nun, babalik lang natin lahat ng tinanggal natin. So kung paano natin sila tinanggal, ganun din natin sila ibabalik. So yun, kung gusto nyo siyang i-testing muna bago ano, kung, para malaman nyo kung may problema, ayan, testingin lang natin. So ayun lang para sa video na ito. The more you click, the more you know, usapang handle grip ng motor. Bye-bye!